Toast to the ones that we lost on the way, 'cause the drinks bring back all the memories. And the memories bring back, memories bring back you. Memories bring back you. There's a time when I remember when I did not know no pain, when I believed in forever and everything.
Mga idol, ito ang aking vlog na saan makakarating ang tubig mo. Abangan nyo ang susunod na kabanata kung anong mangyayari mga idol. Behind the scenes. Behind the scene ng pagpipicture nila. Yun o. <laughs>
Pangit ng picture mo eh.
Napangitan pa.
Pambiba Max.
Awa.
Oh, kalawet.
Ito naman mga idol, yung mga paupaang yate ni Mr. Jepo. Yan, ang dami, di ba? Mayaman yan si Mr. Jepo. Yan si Mr. Jepo. Ito yung mga lambat sa Qatar. Mga ginagamit nilang pampising. Wala yung nagtitinda na matanda. Naggagawa siya ng ganyan eh.
Hindi to Pochinki.
Pochinki ba to? Ayan ang mga jacket.
Ayun.
Pang Japan, Qatar, jewelry. Tapos yon yung unang video ko dati na mga lagayan ng itlog tsaka panghuli ng ibon. Na video ko na yan dati. Ito, siguro kumakain yung matanda na naggagawa. Kaya wala siya dito ngayon. Ayan o, pag pumasok yung ibon dyan, hindi na makakalabas. Siyempre.
Yung ibon?
Oo. Ito yung lagayan ng itlog. Ito. Ayun, pasukan ng ibon. Pag pumasok dyan, wala na. Huli na siya. Ito yung ano ni, hindi, kay Jack Sparrow yan. Ito yung bangka ni Jack Sparrow. Si Jack Sparrow talaga nakasakay dyan.
<laughs> Di ba? Jack Sparrow, nasaan ka na? Ito oh, ang gaganda ng artifacts. Oh, artifacts. <laughs> Lagayan niya ng mga jewelry. Tingnan mo, tingnan mo. Sabi niya, tingnan mo, tingnan mo. Shoop, shoop, tingnan mo. Kung anong ginagawa mo, tingnan mo. Ito talaga, yan, bawal dyan mamingwit. <laughs> Ayun na yung pang cruise ship oh, na talagang napakalaki talaga ng barkong yan. Mas malaki pa yan sa Titanic. Doon tayo pupunta. Mas malaki pa yan sa Titanic, di ba? Isdaan. Ito yung isdaan, fish market dito. Ito. You know, fish market. Ang lamig. Ito yung dalawang matipo talaga na ano, SB20. SB20 yan. Ayan, yung barkong yan. Mas malaki pa yan sa Titanic, siyempre, sigurado.
Siyempre, sigurado bakit kamo?
Kasi new model na yan eh. Dati kasi, ano eh. Tara na at malayo pa lalakarin natin. Ang galing ng mga drawing, di ba? Kuhang-kuha kaya yung drawing.
Did you think he's going to do a photo of you, a drawing of you, or just anyone?
Dito yan sa Old Port Doha. Parang may anghel sa aking labi na nakalutang sa ulap at nangingiliti. Kung ang akin na ay sa buong mundo ko'y.
Ayan oh, naggagawa si Tatang ng ano, ng panghuli ng ibon. Bird traps. Trap ba 'yon? Ayan. Tapos may mga ano din siya. Nakuhang perlas. Ano? Binebenta niya yan.
Sa
Musrin ha?
how much?
Musrin. 20. 20 real daw yon yung ano, perlas. Doon kami pupunta mga idol. Doon sa maraming ano doon.
Pre, sabihin mo naman yung YouTube channel.
Please follow,
Please, follow, like.
don't forget to like and subscribe to my channel, Kapuyat TV.
Oh, ikaw na.
Mr. Jepo.
Wala. <laughs> Ba, kaya ako.
Ayun oh. Doon sila pupunta kasi sa kite festival. Tingnan mo, ang liliit ng kite na iba.
Kaya, pagdating natin doon.
Doon sila pupunta. Malalaki na. Doon kami pupunta oh. Malayo pa ang lakarin. Mga idol, sasakay kami dito sa bangka ng mga pirata.
Ayun o. Pirates
<laughs> Pirates of Caribbean.
Mga tol, andito ata si Norvin ng Malakas.
Si ano, Batman. Si Batman.
Norvin ng Malakas. Andito sa Qatar, pare. Kung TV.
Ito na ang paglalakbay ng mga walang pera. Tubig lang, sapat na. Kasama ko si Mr. Pau Pau and Mr. Jepo. Rock and roll. Ayan na, pupunta kami sa kite para ano eh, babalik kami sa pagkabata, siyempre.
Oo.
Si Batman, oh.
Si Batman yung nakalabas yung brief.
<laughs> Sumakit yung ano ko. Yung lalaki. Ang galing, oh. Parang nasa Pinas kami, may peryahan.
Ayun, dalawang babae yung kanina.
Di ba?
Ano?
Ayun, ay yung ano.
Dalawa.
Duga.
Ano?
<laughs>
Dugasin natin sa restaurant.
Ayan, oh, may peryahan din pala dito sa Qatar, siyempre. Ayan. Bumabalik kami sa
Tara, lapitan natin. Baka sakaling.
Tara, lapitan natin ba para yung
Ang sarap. Ano yun, oh, pre? Gata.
<laughs> gata.
Gata.
Tingnan mo.
May hagdan.
Smash the can. Oh, smash the can. Slam dunk. May ano din, oh.
Kung ano.
Kaso, mahal yung ano dyan.
At tara, pasyalan natin to. Tol, pasyalan natin yun. Tingnan lang natin kung
Kung may pera ka, 20.
sabi ng kapatid niya, Kuya William, oh, may kadit daw ako.
Nino, anong sabi?
Ito mga ato, ito mga kadit ko.
Ako ang ka-date niya.
Ay.
Alright.
Sa akin, oh. Sa akin ba yun?
Sa'yo ba nagay?
Sa akin yun.
Ayan oh, parang peryahan, di ba? Maglalaro ka ba? May 20 ka ba? <laughs> Ah, hindi. Application.
Tapos siya.
Application pala. Kaso, anong application yan? Celebration Palace.
Pa.
Oh, yan. Mag-download ka na. Baka libre.
Try mo nga ito. Try mo basketball.
Pangit ng mga ano eh.
Pambata.
Pambata talaga eh. Pambatang laro yan eh.
Bata ba talaga?
Ayan oh, di ba? Doon tayo sa maraming tao, siyempre sikat yon. Pag ay, may teddy bear palang malaki.
Ayan, oh. Panoorin natin kung paano to. Oo.
Ah, ganun pala. Ilalagay yung bola, tapos titimbangin. Pag nahulog doon, wow, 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 wow. Oh, yes. Shoot ka. Ay, hindi nag-shoot. Sayang. Nice try. Kaso ito sanang pananalunan, no, yung teddy bear. Pag nakashoot ka. Ikaw, pare. Tira ka na.
Hindi na natin. Mahal.
<laughs> 10 real ba?
10. 10.
10 real? Hindi, libre. Yan o.
May card.
May card.
May card ka ba?
Wala. <laughs> Hindi ito, ang ticketing booth. Bibili ka dyan, siyempre.
Oh.
One ticket, unlimited fun.
Ah, pag bumalik, talo. Pero pag hindi,
Tolo.
pag bumalik, talo.
Tol. Yun o.
Ayun nga, ticketing booth.
Unlimited fun. Kaso wala tayo sa edad eh. Above 2 years oh.
Unlimited.
Hindi, above pala eh.
<laughs> Above.
Below 2 years.
Hindi pala tayo pwede dyan eh.
Kaya nga.
Tingnan mo. Abalang-abala siya sa panonood oh.
Ganyan talaga pag bumabalik sa pagkabata.
Sabi niya, paano kaya yun? Paano kaya gawin yun? Sabi.
Tol, dito ata eh.
Ay, babalik pa rin. Wala talaga. Hindi talaga. Wala, mananalo talaga tayo dyan. Kasi, dapat pa hindi na pa ganun.
Paano ba yan? Paano ba? Parang tutulak.
May ganun kasi, dapat lapad na lang yung nasa dulo para may mananalo.
Oo, babalik talaga at babalik.
Kahit gaano kahina yung ano mo doon, babalik.
Oo, babalik pa rin kasi ano. Tol, doon tayo sa gilid to. Ano yung mga yan, palit ka ata eh. Para mga stroller. Hindi, ano pala tol? Baby boot?
<laughs>
Yung ano, dyan mo iiwan yung mga anak
Hindi. Mga anak.
sa kanila na.
Si Mr. Bean.
Ano yung isla yun talaga?
Hindi isla yon.
Ayan niya Titibay.
Nandito kami sa kaso mga ano, yung mga saranggola dito.
Ah, masarap iluto.
Masarap iluto, mga pugita oh. Tapos ang bababa. Walang mataas.
Lakas kasi ng hangin to. Tayo. Putol siguro.
<laughs> Asar talo ang dalawa. Paano lilipad yun nandun?
Paano kaya yun?
Eh, India nga eh, baliktad utak.
Uy, yun! Uy!
<laughs> Ayan na.
Hindi makalipad si Hawk, Hawk.
Ha? Si Hulk pa yun. Pre.
Tol, tatawag na kay Doraemon.
Ha?
Doraemon, para maibalik natin yung request natin na ano.
Si Doraemon!
Oo, Doraemon. Asan?
Ngayon ang video.
Tora-tora, oh.
Andi Foe, batu tua punya dong. Andi Foe, batu tua punya dong.
Yan mga idol, nanawa na kami paglalakad. Pero ito, naglalakad pa rin kami. <laughs> Nanawa na pero naglalakad pa rin, di ba? Kasama ko pa rin ang dalawang gwapo ng Jaida. Jaida Motors. Si Mr. Jepo at si Mr. Pao. Uy. Right. Ayan o. Pupunta kami doon. Alam nyo ba yon? Doha Center.
Andi Foe, batu tua punya dong.
Ang sarap sana mamingwit kaso walang isda. Ayan o. Ang linaw ng tubig. Danger. Danger daw eh. Ah, sige.
Ilang kilometro na.
Layo ko na.
Itaas mo pa mo. Tingnan mo kung kaya mo. Tingnan mo, dali. Sige nga. Ah. Sige nga kung kaya mo. <laughs> Hindi mo kaya abot. Ito talaga malupit, oh.
Ani poe, baru tua punya dong.
Yun. <laughs> Nagsalamin na naman. <laughs>
Bumubungad na oh.
Bumubungad na ba?
Ayan oh.
Ayan nga.
Oh, di ba, flag ng Canada ba 'yon? Yung red, white, red?
Red, white, red ba yun?
Oo.
Oo.
Tapos Jakarta ata to eh.
Yung may star.
Hindi, yung may ganan yan noon. Tapos may green din na ganyan, saka yellow.
Ah, yung yellow.
Jakarta ata yan eh. Tapos yun, yung ano yun. Flag dyan. Anong flag ba yun? Yung may baril. Yun, paring Jepot.
Sa takaw namin maggala. <laughs> Nilamig na kami. Tapos ako pilay na. <laughs> Pilay na.
Injured na, injured.
Injured. Nandito na kami sa ano. Oh. Pre. Nandito na kami sa Doha, oh.
So, ha, boy.
Doha Center.
Kahit malamig, laban.
<laughs> Sa takaw namin maggala. Nandito na kami sa tapat ng Sheraton, oh.
Siyempre, dala pa ng isla.
Siyempre, dala pa rin yung tubig.
Dala-dala pa rin yan.
Ako na, naubos ko na.
Ikaw pa rin, Bong. Naiwan mo na, no? Ah, naubos na.
<laughs> Hello, Pisyo! <laughs> Masakit na pa mo?
Oh, sakit na.
Sa akin na masakit <laughs> yung dulo.
Dahil dito sa akin sakit pa rin, Bong. Dito.
Ah, sa sakong. Visit Doha. Outfit check. Ayan ang video.
Ah, teacher!
Ang lamig! <laughs>
Ang lamig! Grabe!
Nandito kami sa Qatar. Kita nyo ba yan? Background namin.
Andyan pala yung CR ko.
Ito na to.
Yun, aba, napaka pogi o gwapo?
Abay, pogi. Sakto lang.
<laughs> Sakto, pogi. Pogi ka pala? Sige, pogi ka na. Kami, gwapo kami. <laughs>
<laughs> Mahirap maging pogi. Baka maging malamig ka.
Thank you for watching mga idol. Don't forget to like and subscribe to my channel, Kapuyat TV. Thank you!